Mga master.
Ano yung pechay mo? Pechay na native?
Oh, shout out, shout out po sa inyo mga master. Kakain muna kami ni Master Jun.
Kain tayo mga master.
Yan. So shout out kay Master Adrian. Yan, sa family Kamkaman, kay Master Mar. Yan oh, sarap ng ulam ni Master Jun.
Kain, kain mga master.
Sinampalukang Blue Runner. Yun. Parang nasa bukid lang si Master Jun oh. Oh, tingnan nyo naman yan.
Okay.
<laughs> So, yan dun po ang lakad namin mamaya. Kakain muna kami ni Master Jun. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Kay Sea Adventure PH, MB Fishing, kay Biko, Jolas, Rodel, Marky, Buboy. Shoutout po sa inyong lahat. Kay Peter, kay Master Elmo, shoutout.
Bawasan natin ito ang bigat.
Oh, kuya, ang bigat to. Hindi din yung ano.
Ha?
Hindi no. Huwag mo sipain, baka mamaya lumundag yung ulam natin. Kain tayo mga master. Ang dami ng kanin ko.
Ano na, tama sa akin, dami namin.
Ah, ang dami eh.
Tama na, tama na.
Kunin mo yung ano, isda.
Ano? Ayun, may isda ako.
Nakadami ng kanin. Baka mamaya hindi na tayo makaakyat dun sa gilid ng bato. Yan, shoutout kay Kuya Jubel. Yan, magtagay lang kayo dyan. Dali, sige.
Hmm.
Yung doon na itim. Masarap daw yan.
Ah, sundo siguro ng dalawa yan. Dalawa.
Kahapon, nung kahapon, nung pumunta ako dyan, balik-balik.
Ah. Biyernes ng baraka yan.
Mga tamo, mga master.
Oo, ano yun eh, oh. Piloto, oh.
Yung piloto.
Ayun, oh. Naka-uniform.
Saan?
Hmm?
Sino susunduin yan dyan?
Yung dalawang ano, yung dalawang turista doon.
Yung dalawa nakataya? Saan takip ng kamusta? Yung lamang. Masarap to, mainit.
Ang oras po natin ay alas 12. Mananghalian muna kami ni Master Jun. From Russia, shout out. Ukraine, shout out. Vietnam. Ang daming taga Ukraine ah.
Nanonood sa atin. Wala bang boses?
Ah, hindi ko alam, hindi mo naman makikita yun eh. Hindi nga.
Translation ko.
Dapat sumabay na tayo. Ay, ulam? Ano bang ulam mo? Puro kanin yung binabalat mo. Paano natin maubos ang ulam? Ay, mga master, kakain muna kami ni Master Jun. Ah. Yan o. Shout out kay Ricky Boy. Yan tol, kain. Ano. Doon kami lalakad. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Kakain muna kami. Yan, update ko kayo mamaya. Ah.
Ito yung pinapagamit sa mga turista.
Oh, mga guests. O yan mga master. Tanghaling tapat ang lakad namin ni Master Jun. <laughs>
Mga master, kailangan cover mga master, ang init eh.
Pagkatapos kumain ng tanghalian, lakad.
Wala akong kita, ano?
Wala. Nakailang hagis ako dyan eh.
Ha?
Nakailang hagis ako dyan, walang kumagat. Ewan ko lang, baka tsempuan siguro. Tama master. Update ko kayo mamaya.
Kahit maglakad tayo, busog na tayo.
Oo.
Busog na.
Kaya mga master, oh. Ang ganda ng view dito. Look at the view. Right. Welcome to my adventure with Master Jun.
Dapat kasama natin si Joed dito eh. Joed, shout out sa'yo.
Pag nakatara.
Taas, taas.
Ha?
Taas. Yan, umpisa pa lang yung pagka Spider-Man, <laughs> Master Jun. Kapit. Kapit, Master. <laughs> Eh, mga pangisda lang. <laughs> Right. Diba? Low tide. Low tide, Master. Kaya nakalipat ako doon sa kabila.
Dadaan tayo sa tubig.
Ha?
Dadaan tayo sa tubig.
May dadaanan tayong tubig talaga. Tandaan ka dito ah. Right. Low tide, Master. Low tide. Yeah. Tandaan ka dito kay Jun ah.
Ah, dumaan.
Ha? Dito. Baligtad doon sa kabila.
Saan?
Doon sa kabila.
Doon?
Oo. Dito sa kabila.
Ay, ito.
Saan?
Lalaki.
Oo, dami oh. Kuha kaya tayo mamaya. No. Yan oh, dami oh. Whelks. Oh. Yung mga may gustong whelks dyan, ayan oh. Mag-comment lang.
Ayun, laki oh.
Oo nga. Mag-comment lang sa comment section natin dyan. Pangunguha.
Tanga na, mas malalaki yun na, ganun kalaki ba yun yung pinuntahan natin?
Pangunguha ka namin. Alin?
Yung inihaw ko.
Oo. Di na kuhol yun eh. Ano na yun eh. Handa nga ko dyan ah. Hawak bago akbang. Ah.
Hindi ba madulas yan?
Ha?
Hindi ba madulas yan?
Ito?
Hindi ba madulas yan?
Lusong ka na lang. Yan ang babaw oh.
Babasa ang bayag ko dyan.
<laughs> Lusong ka na lang, ang babaw naman eh. Hindi, doon na lang, doon na lang.
Saan?
Yun, doon.
Wag na, wag na.
Lusong ka na lang, baka madulas ka. Babaw lang naman yan. Yung brown, dyan ka umapak. Yan. Okay, mababa, matutuyo ka rin mamaya.
Yan madulas.
Ha?
Madulas.
<laughs> Eh, kesa ano? Kesa lumundag ka dyan.
Sige.
Sige. Kesa lumundag ka dyan. Sige, ako na magdadala nitong ano mo. Tingnan mo lang kung saan ako aapak ka. So yan mga master. Oo.
Makatawid, mga master.
Yung part 3. Part 3, part 4. Hindi natin alam hanggang ilan part to. Kasama na natin si Master Jun dito sa spot na to. Kung saan tayo naligaw sa mga spot ng mga alimaw. <laughs> Sama na natin si Master Jun. Sana makahila si Master Jun ng ganun din. Para matanggal yung pagod niya.
Oo. Malalim ba doon?
Oo. Hindi naman ganun kalalim. Sakto lang. Mag-dive ka muna tapos sabihin mo sa akin pag malalim. Yan.
Mamaya.
Oh. Master Jun, silong ka muna. Mainit. Pahinga ka muna dito. Oh, mamaya eh. Mag-overheat ka. <laughs> Pahinga muna. Pahangin-pahangin ng konti. Alright. Oh, Master. Lakad po kami ni Master Jun. Dito na po kami sa spot. Sana po ay makahuli. Yan, shoutout kay Tol Roji. Yan sa tropa mo. Lain mo nga. Ya, kaya na. Subok tayo, subok. Uy, Jun, laki ng isda. Kita mo? Yan, laki.
Putang ina, parot yata yan eh.
Hindi.
Ano yan?
Ah, ano?
Bakit nagkakapit dyan?
Hindi ko alam. Ang laki, oh. Ah, grabe, laki. Kita mo? Grabe mga master, laki ng isda. <laughs> Itsurang ano?
Oo nga, layo.
Itsurang GT.
Itsurang GT. Grabe. Ano sa'yo kung may pana ka dito eh. Itsurang GT. Ha? Ano? <laughs> Itsurang GT. Oh, master. Dito na sa spot. Doon si Master Jun. Laki nung nakita naming isda. Parang GT. Grabe. Sa gilid lang mga master. Si Master Jun nandito na. Pwesto na. Si Master yun. Ito si Master Jun. Master Jun! Oh, ganda ng gusto ko. <laughs> Umuli ka dyan. Kaya mga master. Sana makahuli tayo mga master. Unang hagis. Makadali tayo mga master. Pwesto. Ayos. 1-0. Daliin mo, master. Ayan na. Ayan na. Ayan na. Ayan na, Master Jun. Pagurin mo lang muna ah. Yan na. Yan na. Yan na dito. Yan na. Yahoo! <laughs> Ang galing. Ayos.
Alimaw!
<laughs> Ayos, Master Jun. Oo, mahuka, mahuka. Bit, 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 bit.
Alimaw!
Ayan, hindi po tayo napahiya sa <laughs> hindi po tayo napahiya sa kasama natin. Ayan, oh. Master Jun.
Alimaw mga master!
<laughs> <laughs> Doon sa may tubig. Diyan sa may tubig. Para hindi maano yung isda. Pakita mo muna din eh.
Nakatakbo doon ha.
Saan mo ba nilagay?
Ito oh. Ay, po dito.
Ay, huwag yan.
Saan ba?
Lagyan mo ng ano yun doon. Ayusin muna natin yan. <laughs> Ito, master. Pwede na dito. Ito.
Saan?
Mainit. Ayan, dito. Ito.
Arangan lang natin dito.
Oo.
Bato.
Asa isda?
Dito, yun oh.
O, dito mo, dito. Yes! Galing ni Master Jun. Idol.
Ito isa oh.
Saan?
Yun oh.
Kunin mo. Kunin mo, makakawala yan.
Ano mo kayo sa bingwit?
<laughs> Hindi yan. Sige, hayaan mo na, mamaya na lang.
Harangan na lang natin gabi.
Galing ni Master Jun. Nakadali agad ng kalabaw. Ayan, nakadali po agad ng halimaw si Master Jun. Master Jun, may butas yata doon.
Saan? Ha?
Wala. Galing. Yan, nagparamdam po agad kay Master Jun. <laughs> Ano, Master? Sulit?
Sulit.
Oh, yan sinasabi ko sa'yo.
Yung daanan doon?
Ano masasabi mo, Master?
Laki eh.
Masasabi mo sana huli mo?
Halimaw.
Halimaw.
Wala naman daanan doon.
<laughs>